Yan mga guys, good afternoon sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Calamba, naglalakad kasi pauwi tayo ngayon sa Santa Rosa at maulan. Ayan o. Andito tayo ngayon sa taas, sa overpass. Naglalakad tayo rito. Ayan yung makikita nyo naman yung lugar sa Calamba. Napakaganda. Ayan, yung papuntang Aplaya yan mga guys, oh. Ito naman, papuntang pa naman yan, papuntang Maynila, papuntang Alabang. Diretso lahat yan. Napakagandang lugar to. Kaya lang masama ang panahon dahil gawa nga ng may bagyo tayo ngayon. Pero hindi ko alam kung nakalabas na. Ayan, maulan pa rin. Katatapos lang nga umulan, kaya tingnan yung mga dinadaanan dito. Matubig pa oh. Kaya nagsilong muna tayo dito sa taas para hindi tayo mabasa kasi may dala rin ako payong. Ito yung payong dala oh. Ayan. Lalakad tayo rito. At tayo sasakay naman panibagong sakay uli. Papunta doon sa Santa Rosa. At wala tayong pasok bukas. Ayan. Ayan mga guys oh. Ayan, naka-stock lang yung mga motor dito. Saka mga sasakyan. Ayan. Lakad-lakad tayo para papunta tayo sa terminal, sa sakayan, papuntang Santa Rosa. Ayan, nandito tayo sa taas, sa pinaka-overpass. Naglalakad. Ayan mga guys, oh. Ayan yung mall na malaki. Dito naman pag diniretso yan, papuntang Batangas o di kaya Maynila. Ayan. Oh, grabe ang traffic mga guys, oh. Ayan. Gawa nga ng maulan.
Yan. Diyan tayo sasakay. Papunta doon yung mga lumiko ng mga jeep. Papuntang, ayan, mga papuntang ko na yan, papuntang Maynila. Pwede rin yan dito. Yan mga guys, traffic. Excuse. Diretso muna sa baba, eh. Ayan. Ayan mga guys, traffic, ayan. Yan, sa mga hindi pa alam pumunta ng tawag dito, papuntang Santa Rosa, dito lang yung sakayan sa terminal. Sundan nyo lang ako para makita nyo.
Kung dito kayo sasakay, special na yun.
Ayan. Diyan tayo galing sa taas, oh. Ayan, sa taas. Ito naman, papuntang Cavite naman to. Ito mga van to mga guys. Ayan, papuntang Cavite to. Tapos dito tayo maglalakad papunta doon sa looban. Sa mga papuntang tawag dito, papuntang Santa Cruz Laguna o di kaya San Pablo, dito din ang sakayan, saka yung Santa Rosa, Nuvali, dito lahat yan. Ayan, oh. Kasi maulan. Kaya mahirap din mabasa sa ulan. Baka magkasakit tayo. Kaya mga guys, mamili na kayo dito. May Tanauan, Los Baños, Santa Cruz, San Pablo, Santa Rosa, ayan. Santa Rosa, Balibago, Lipa, yun doon sa dulo. Ayan, dito muna sasakay tayo mga guys. Yan mga guys, ito yung mga sakayan papuntang Santa Rosa. Dito tayo lang sa loob. Ito wala pang pasahero, oh. Konti pa lang, ilan pa lang kami dito. Apat, lima. Ayan. Okay guys, samahan nyo ako at abang-abangan nyo. Doon naman tayo sa Santa Rosa.
Ayan mga guys, paalis na kami. Papunta na kami ng Santa Rosa. Ayan mga guys, bumaba na kami. Ayan yung sinakyan namin mga jeep, oh. Ayan. Ayan, bumaba na kami at tayo tatawid dito para makauwi na rin sa amin. Ayan. Lakad muna tayo rito.
Mga guys, nalobat yung ating gimbal kaya <laughs> kamay na lang yung ating gagamitin para may continue natin yung pag-vlog natin dito. Ayan, nandito na ako sa Santa Rosa. At pauwi na. Ayan, lalakad-lakad na lang tayo dito kasi hindi na natin magamit yung ating stabilizer dahil lobat. Ayan. Yan dito guys, ang sakayan papuntang Maynila. Nandiyan yung terminal ng mga bus. Yung mga papuntang Maynila, papuntang Cubao, nandyan lahat. Yan, nandyan yung terminal sa dulo. Ayan, yung makita nyo yung maliwanag. Nandyan yung terminal. Ito naman yung terminal ng mga biyahe, mga Cubao, San Pablo. Ayan o. Ayan, yung mga terminal dito, mga biyaheng Tanauan, Ayala, Mola, Moa, Buendia, South Mall, ayan, Cubao, Star Mall, ayan. Kaya hindi kayo maliligaw dito mga guys. Ayan. Lakad-lakad muna tayo rito. Tapos, ayan yung terminal mga guys. Eh mga guys, nandito na rin tayo sa highway din. Ito, papuntang Alabang na to, itong lugar to, yung papunta doon. Yung dito naman, papuntang Calamba, ayan. Ayan, tawid lang kami rito para makarating na doon sa aming pupuntahan. At tayo sasakay pa ng sasakyan dito sa terminal, ayan. Wala na tayong gamit na pang ngayon kasi nalobat yung aking stabilizer. Nakalimutan ko i-charge kasi kaya nalobat. Ayan. Ito guys yung nilalakaran natin dito ay papuntang bayan ng Santa Rosa.
Kasi dito yung sasakyan ko papunta doon sa aking uwian. Ayan. Ito mga jeep to, papuntang bayan sa Santa Rosa. Kasi ito, Balibago pa lang to. Papasok pa doon sa loob, medyo malayo-layo pa. Ang pamasahe mo rito ay 12. 12 pa, papunta doon sa bayan. Lakad-lakad muna tayo rito, medyo malayo-layo pa konti ang ating lalakarin. Ay, umaambon na naman. Ayan. Dito pa banda yung terminal mga guys, oh. Kaya binibilis-bilisan ko yung paglakad. Kasi baka bigla naman umulan. Katulad doon sa Calamba, na malakas ang ulan din. Ayan. Ayan, ito yung papuntang bayan ng mga jeep. Ayan, malapit na tayo sa terminal kasi medyo mabilis yung lakad natin. Kasi naghahabol tayo, baka maulanan tayo, mahirap na. Ayan yung terminal ng mga tricycle, ayan. Yan, dito tayo sasakay guys sa papuntang uwian ko. Okay guys, sa mga lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo, God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!